Alam mo, yung feeling na parang nasa ibang mundo? Tahimik, malamig, mysterious. Pero ang totoo, andito ka lang pala sa Camalig Albay. Tara na't silipin natin ang isa sa pinaka-iconic, pinakamaagang na-discover na caves sa Bicol, ang Hoyop-hoyopan Cave.
So yan guys, papasok tayo sa loob.
Kilala ang Camalig sa mga kuweba at ito ang isa sa mga bigatin, Hoyop-hoyopan Cave, mula sa salitang huyop na ang ibig sabihin ay ihip ng hangin dahil habang nasa loob ka, presko, malamig, at
Start of my stalagmite. Ceiling and then ground. So ganito po.
So yan guys, papasok tayo sa loob.
walang amoy, parang aircon na libre.
Ay, ito pwede ito mag-video.
So ano po, mabuhay sa inyo. Good afternoon, ako po ang inyong tour guide. Garner po pangalan ko.
Okay, Garner.
So welcome po rito sa amin sa Hoyop-hoyopan Cave. Yung pangalan ng cave, kaya Hoyop-hoyopan, ay yung huyop ay salitang Bicol. Bicol term siya. Kung basta Tagalog po ay ihip ng hangin.
Opo.
Ihip-ihipan or blowing. Kaya mararamdaman niyo po malamig, di ba?
Mahangin.
Naka-aircon tayo natural.
Oo.
Ang cave na ito ay tinatayang milyong-milyong taon na. Nabuo raw ito dahil sa lava flow ng Bulkang Mayon. Kaya kung iisipin mo, lava mo dito, sulit.
<laughs>
Okay, so ang cave po ay matagal na. Millions of years na to. So dati pa siyang underwater nung panahon, lubog yan.
Oo. Ayos lang.
So ang teorya po ng mga eksperto, ito daw po ay umangat. Ayan, maybe Noah's time pa.
Ah. Oh.
Pagka wala, nung nawala yung tubig, may mga tumira naman na caveman. So may mga bones din na kami papakita dito.
Okay po.
Fossilized. Yun naman ay BC, before Christ and then after death. So, matagal na nga, no? And then, nung panahon ng gera, World War II, ito rin ay nagsilbing taguan ng mga Filipino fighters natin, mga guerrilla or Hukbalahap.
Mm. Mm.
Filipino fighters against Japanese. So, hindi ito natagpuan kasi gubat ito nung araw. So, may kampo sila sa Linyon, then sa Kitwinan Ran, sa Camalig kung narating nyo na.
Mm. Mm.
Okay, so yung entrance po, tingnan nyo yan. So, maliit lang po siya. So, gubat pa siya.
Oo, no.
Tatakpan yan. So, hindi halata na may
Na may kuweba.
Oo.
kuweba rito. So, ang lolo ko po isa sa mga guerrilla dito. Okay, so may sikreto silang daanan, itong butas.
Ah.
Para makababa sila, gumagamit sila ng lubid, saka duyan.
Hindi po open.
Opo. O, dito, pwede ka magduyan, ma'am. O.
Opo.
Nya ito sir, nung itong wala pa to, ay itong daanan dati, ito wala pa to sir dati.
Round. Butas na siya, sir, maliit.
Ah, maliit lang dati, ano.
Kumbaga natatakpan. Pinalaki na lang nung ma-open sa public. So, diyan sila nadaan sa baba.
Okay.
Tapos natakpan ng mga tagpi-tagping daon.
Okay.
Okay.
Check this out, may heart-shaped rock, may mukha ni kuya, sabi ng guide. May elepante, may ribcage, parang nature version ng Rorschach test.
Oo, stalagmite.
Ceiling and then ground.
Yes.
So, ganito po yun. Pag hinawak natin to, masisira siya ng kamay natin.
Opo.
Mm.
Kasi may pawis.
May
Oo.
Yung natural oil yan. So, may epekto sa kanila. Toxin kumbaga.
Opo.
So, iniiwasan. Pero pwede naman mag-take ng video na hindi siya hawak.
Okay po.
Mahawakan.
So, may napatak na tubig, di ba?
Oo.
Opo.
Mineral na calcium or calcite. So, pagdating po ng araw, magdudugtong sila, column or pillar na.
So yan ang haligi ng kuweba, kaya matibay. Kahit magbagyo, maglindol, safety dito.
Okay.
So yung tubig is galing sa mga ugat ng kahoy sa taas, bundok.
Naiinom po ba yan? Hindi po din.
Naiinom po yan.
May mineral yan, mineral.
Mineral, opo.
Oo. Hindi mineral water.
And then nakakaforma sila ng mga formation.
Oo.
Bawat formation may mga pangalan para ma-appreciate. So yun dito.
Ito sila nahagdanan, gawa na lang.
Gawa na siya, 1972 yan.
Ay, sino ito ginawa?
Ginawa.
Ang lupit.
Kasi ang cave ay pribado ang nagpapatakbo. Ito, Katoliko po kayo.
Opo.
Sa may anino ng kamay ko, ito po. Ayan, si Moses, ulo, balbas, damit yung tungkol.
Ay, oo, no. Ang ganda, no?
Opo, oh. Pwede rin old man, sabi nila.
Oo.
Or si Gandalf sa The Lord of the Rings.
Kaya nga eh, si Gandalf. <laughs>
Gandalf, yan. Okay, so ayan sa taas yung mga paniki, oh, mga fruit bats.
Oo.
So yun ang gusto ngayon nila i-preserve, yung habitats ng paniki, and then itong mga bato ulit. Mga kristal na.
Noong panahon ng Japanese occupation, ginawang taguan ng mga taong cave na to.
Ha?
At believe it or not, may part dito na dating dance hall daw.
May liwanag po doon, third opening yon. Fourth
Opening.
O di ba? Cave by day.
opening, yan, may volcano. Ayan. Ngayon, papunta tayo sa hinahanap mo, sir, na dance floor area.
Oh, ay, oo.
Okay, so sa side lang kayo, sir, dadaan kasi may mga tayo ng paniki, madudulas tayo.
Ay, oo.
Ayan, buwan mo yan.
Kaya nga maano siya,
Mapanghi, di ba, oh?
mapanghi talaga.
Ito na yung dance floor, oh, man-made. Pwede dito mag-wedding proposal, prenup wedding, dibo, yan.
Diyan. Diyan mo. Ang ganda, no?
Sayawan, pwede rin.
Lupit, no?
Ito may yan, may mga lalaki dito. So, na ano na lang nila.
Ito sir talagang nung una pa, nung Marcos time pa talaga to.
Man-made. Marcos time. 72.
Ang tagal talaga, no?
Oo. Crystal na naparalan nila, so napatunayan nila na nagagawa ng.
Natural lightning, natural AC, at natural security. Kahit wala kang flashlight, may liwanag mula sa butas ng kisame.
So ayan may mga jars. Antique. Yan dito.
Pang-aesthetic pa.
Ayos, no?
Yan o.
Ay, mga ganyan.
Pang-display yan, mga pang-museum, kaya antique jars na.
Oo.
Matagal na eh, busy.
Para mga bato na lang na sir, no?
Oo. Dalawang klase tayo kasi nung araw, yung Homo sapiens and then Homo erectus.
Oo, oo. Homo sapiens tsaka Homo erectus.
Okay, so dito may tinanggal na jars. Ayan, yan dito. Ayan may bones, oh. So pinag-aralan nila, so patunayan nila na sa parte ng femur or leg part.
Ay, oo, no?
Pangalawa, sa ribs. Ayan, mga fossilized.
Oh, sorry.
So cut muna tayo. Tingnan niyo yung drippings ng tubig. Oh. Parang by nature ng Banaue Rice Terraces.
Oo.
So yan ang ano ng mineral content ng calcium.
Ang ganda, no?
Iba-ibang formation na nagagawa ng tubig. Okay, pangatlo. Sa mata ay sakit. Ayan. Oh.
Yan.
Mm.
Sakit. And then last, skull siya pero part siya ng molar side natin.
Oo. Ay, yung pisngi.
Oh, yan. Dito yan. Molar side. Okay? So mga human bone, fossilized na. Okay? Kanina may corals. Ngayon ito naman yung water lines. Simula po sa mababaw.
Mm.
Mababaw, palalim po yan ng palalim.
Ay, oo.
Mamaya. Ma'am natin. Ito na yung kamay, ma'am.
<laughs> Ay, ito na yung kamay, oh.
So dito naman tayo.
So, huwag siya hawakan na, sir. Bawal na siya hawakan, no?
Bawal na siya hawakan, be.
Oh, ngayon bawal na, pero minsan nga, nahahawakan pag madulas. For safety naman eh.
Mm.
In every rules, there's an exemption, di ba?
Mm.
Kahit ako kung medyo ma-accident talagang risky,
Ah,
Mm.
hahanap ako ng makakapitan, di ba?
Oo.
Basta wag lang magte-take ng video na hinahawakan yan.
hinawakan.
Oo.
Kasi nasi-check yan ng DENR.
Hmm. Oo.
No, pwede lang ipasara, lalo lang. Nag-iwan nga kami ng ilaw doon sa may tulay. Kasi nga risky, di ba? So may nag-upload na guest na panila, bumalik sila. Warning daw.
Pinicturan ko din sila kanina.
Okay, dito po tayo.
May tatlong palapag ang cave na to, pero kadalasan hanggang 2 levels ang pinupuntahan for safety. Medyo matarik yung ibang daanan, kaya huwag kalimutan, steady lang, huwag magmadali at i-enjoy ang lakad.
Ayun na sila, malalakas sa bato. Hindi na maramdaman yung lakas. Oh, yan naman po, may kalsada pa. Ito, maganda na ng formation ng tubig. So watch your steps muna tayo and then head, ayo po.
Yoko mo, babe.
Ayo po. Ayan sir, pwede nyo i-video. Ayan, tingnan nyo ang drippings ng tubig. Ay, maganda, pababa.
Wow!
Ayan o.
Ay, oo nga, no?
May nature ng Banawe, ayan o. Ah, di ba?
Ay, oo, ang ganda, oh. Ang galing.
So, maganda talaga ang ano, minerals.
Oo. Malinis.
Sa minerals ng tubig. So, pwede natin siyang inumin. Yung mga patak.
Mm. Yung mga patak. Kasi malinis siya, sir, no?
Nandaan po. Nandaan po. Ayan. Okay, so dito tayo lalabas. Fourth looking, overlooking Mayon. Saan takipa. Medyo nag-clear na siya, oh.
Ay, oo.
Pag perfect view, naka-frame siya doon ang pagkuha. Kaya lang hindi pa.
<laughs>
And then yung dalawang tower, nakita nyo?
Oo, oo, oo.
Yan yung Kitinan Ranch Japanese Tunnel.
Ah, okay.
So, nung panahon ng gera, tingnan, malapit lang, di ba? Pero hindi na natagpuan kasi gubat.
Oo, tagong-tago talaga.
So, bibigyan kayo ng short history.
Okay po.
So, nung panahon ng gera, ang expected tunnel dyan is 18, 18, kumbaga. Tapos, yung mga Hapon pala is nasa bundok, di ba? Nasa hill sa tuktok.
Mm.
So, wait lang. Tayo sa may baba.
Ay, sorry, sir.
Tapos, Nakatingin sinda banda ron. Kasi yon Sorsogon, then sa kabila, Cebu, Leyte.
Oo.
So pag paparating pala yung tropa ni General MacArthur, tatago sila sa tunnel nila. Which is yung tunnel nila, ang gumawa nun yung mga kapwa Pilipino natin, mga bilanggo nila.
Hmm.
So ayon yun sa kanilang spokesperson na si Lieutenant Colonel Commander Sato.
Hmm. Hmm.
Yun ay special maintenance ng Japanese. So ayon pa sa kanya, natalo daw sila sa laban, pero hindi sila sumuko sa mga Amerikano. Harakiri or suicide.
Hmm.
Ganun po yun.
Ay oo, yung sa ano, yung pinanood natin.
Mm. Sa pulang araw
<chuckles>
Sa, di ba, sa kaya
baga.
Pulang Araw.
po, may pulang araw, may Commander Sato, di ba?
Oo, sa Pulang Araw na Oo.
Parang ganun.
Panood namin yun.
Okay, so dito po tayo lalabas.
Nag-suicide pala siya.
So mabuhay po ulit.
Hoyop-hoyopan Cave
Thank you po.
Thank you po.
proves na ang ganda ng Pilipinas. Minsan, nasa ilalim ng lupa. At kung pupunta ka ng Albay, make sure na isama mo to sa checklist mo. Ako si Alex at itong Lyxtv Vlogs, Biyahe Edition. Hanggang sa susunod nating lakwatsa, mga kabiyahe. Mag-iingat, mag-enjoy at huminga ng malalim sa likas na yaman ng Pilipinas.
Tanawin ay parang pelikula. Ikaw ang bida. Lyxtv Vlogs, bahe ang sigla.